Uy, eto, konting pagkain. Medyo bilis sa itlog niyan.
Dito.
Di naman.
Oo.
Sige, bye!
Bye-bye.
Alam mo, bitawan mo na yung cellphone mo. Kakain na tayo. Tatay mo pa naman nagluto.
Salamat ka, di sunog yan. Pwede na ako palaban sa MasterChef.
Di, baka di na ako kumain yan.
Oh, kumusta school mo na?
Okay lang, masaya, di ba ba?
Oo naman.
Di ba yung Oo, okay lang, masaya.
Sinundo ko yan kanina.
Tapos nakita na.
Oo naman.
Di ba yung Oo, tapos
Sinundo ko yan kanina.
Ay, buti naman.
tapos nakita namin yung kamukha mo, ma.
Ay, ma, pa. May pagkain nga pala na binigay si ano.
Kilala mo ba yung ano? Kumain na ba kayo?
Oo, di ba sabi sa'yo, ikaw nga, ma, ikaw nga. Ikaw, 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 ikaw.
Kumain na ba kayo? Kumain na kayo.
Oo, masarap pa rin kumain. Ikaw na ikaw.
Tubig, ha? Kumain na kayo.
Ano, masarap yan.
Palagay mo ng tatay mo, masarap talaga.
Masarap yan. Ako nagluto yan.
Papatikim mo na ano kasi.
Sa'yo eh.
Nalaglag sa pulang lang.
Ano, buto na lang oh. Kahit buto, walang ligtas.
Tanggalin nyo kayo nalaglagan.
Ganun kasarap yung luto mo. Ibig
Na, parang may dugo pa yung luto ko ah.
Tanggalin niyo yung cold basta.
Wala naman.
Hindi, sinadya ko yun para may ano, twist yun.
Ah, twist. Twist.
Kasi mas healthy yung tag nito. Paghilaw.
Grabe mo, nagtuto pa sa'yo. Mahal ah. Sige, apply kayo next time pag ako nagluto.
Ma, pwedeng paabot
Oo naman.
Maraming dugo, mas masarap.
Buto na lang oh. Kahit buto, walang ligtas.
Ikaw.
Parang may dugo pa yung luto ko ah.
Wow.
Tama na! Kailangan ko pa bang sumigaw para mapansin ninyo? Ano bang kailangan kong gawin, ha?
Natagpuan kahapon ng umaga ang bangkay ng mag-asawang Cruz at ang kanilang 16 anyos na anak na lalaki sa loob ng kanilang tahanan. Ayon sa mga investigador, labis ang karahasan sa krimen. May mga parte ng katawan na nawawala at may indikasyong kinain ito. Tanging ang panganay na anak na babae, 17 anyos, ang nakaligtas sa masaker. Isa ito sa pinaka nakakakilabot na kaso na nakita namin, ani ng hepe ng pulisya. Patuloy ang investigasyon at nanawagan ang mga otoridad sa publiko na magbigay ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa kaso.
She ain't got no money, her clothes are kinda funny, her hair is kinda wild and free. Oh, but love grows where my rosemary goes, and nobody knows like me. She talks kinda lazy, and people say she's crazy, and her life's a mystery. Oh, but love grows where my rosemary goes, and nobody knows like me. There's something about her hand holding mine. It's a feeling that's fine, and I just gotta say, hey, she really got a magical spell.